Kasi ni Charles, nakalimutan ko lang sabihin sa Super.
Sayang, wala ako nakapagdala ng kahit na ano regalo para kay Tess. Birthday pala ngayon eh. Ate ka, sandali. Darwin, meron nga pala akong pasalubong para sa inyo nila Tess, nila Regan. Galing ito sa itaas. Mangga, marami ito. Hinog sa puno. Merong saging.
Wow! Itong wala sa Amerika, fresh mango. Meron doon, galing Mexico, maasim pa.
Oo. Tsaka mga sariwa yan, mabitamina.
Chong Berto, nandito ka pala.
Ah, oo. Halika, Regan.
Pa rin ba kayo sa taas nakatira?
Oo, Regan. Doon pa rin kami nakatira ni Dodong sa bundok.
Oh, Chong Berto, doon tayo sa baba.
Sige.
Ay, Tess, tulog pa ba yung balikbayan mong taga-bundok?
Ay, hindi po. Tulog na tulog po at napuyat kagabi.
Oh, sayang type ko pa naman yun.
Ang galing mo, tita!
Sarap talaga matulog sa malambot ang kama.
Doon, doon. Sa kabila.
Sige.
Tess!
Roberto, maaga pala tulog na.
Oo nga eh. Masarap matulog. Ang lambot ng kama. Nasaan si Darwin?
Ah, nandun po sa garahe, nagbibilyar sila.
Sige. Good morning, Darwin.
Oh, good morning.
<laughs> Good morning, pare.
Good morning, pare.
Naglalaro pala kayo ng bilyar, ah.
Oh.
<laughs> Galing mo magbilyar.
Chong Berto, napasarap kayo tulog, hindi ko na kayo inabala.
Oo. Ngayon lang ako nakahiga sa ganong kalambot kama eh. Wala sa amin sa bundok nun eh. Saka sa amin sa bundok, papag, matigas. Sandali, Darwin. Alis na ako.
Oh, Chong Berto, alis ka na, yan ang suot mo, pantulog. Sandali, kukuha kita ng maisusuot mo.
Ang galing mo talaga, pare.
<laughs>
Ma, hindi pa ako nakakahawak nito eh.
Sasabi lang yan.
Oh. Ganito ba ito, pare?
Mm-hmm.
<laughs>
Oh, Chong Berto, ito ang isuot mo.
Wow! Ang ganda naman nito. Paborito ko ito ah, camouflage. Terno pa ng sombrero. Tamang-tama ito sa itaas. Ito, Denver, Colorado.
<laughs>
Tamang-tama ito. Bakit naman ang tingkad na kulay nito?
Alam niyo, Chong Berto, usong-uso ito, miski sa United States. Kaya na nga binili ko para sa inyo.
Ah, ganun ba ito? Sandali. Magbibisa lang ako. Pare, ang galing ah.
Ah, sige, pare.
Oh, Chong Berto, kita mo. Bagay na bagay sa'yo, bagets na bagets ang dating.
Wow, pare. Ang sexy mo ah.
Ginawa mo pa akong babae ah. <laughs>
Sandali, Chong Berto. Marami pa. Ito, isang bag.
Ano ito? Isang hand carry bag to ah.
Oh, maraming t-shirt dito, dilata, tsokolate para kay Dodong.
Ah, tama-tama ito.
Ayan.
Ito yung hinihingi ni Dodong. May corned beef ba ito?
Oh, meron. Marami, nasa ilalim.
Mga dilata.
Spam pa.
Tama-tama ito. May corned beef.
Yan, jersey.
Denver Nugget ah. Tama-tama ito. Ano ito? <laughs> Meron ito.
Sexy-sexy ka.
<laughs> May nasama pa. Baka ito ito sa katulong sa Amerika. Ang dami nito. Ay, alisin ko dito. Oh, paano? Darwin, pare.
Ay, pare, sige.
Sandali, Chong Berto.
Oh, sige.
Meron ako para kay Dodong.
Oh.
Ito, ibigay mo kay Dodong.
Wow. Wala ka pa ah?
Meron, nasa ilalim.
<laughs> Bagong-bago. Stay charged. <laughs> Salamat, Darwin.
Paano naman ako? Wala ba ako? <laughs>
Sandali, meron din para sa'yo. Ito, bagay sa mga suit mo.
Wow! Mas maganda ito. Terno-terno. Pare!
Kung ano, pwede ka na sa...
<laughs> Saan na naman? Pasensyo? <laughs> Oh, paano? Darwin, salamat sa lahat. Ang ganda nito.
Sandali, meron pa. Ito ang mahalaga.
Ano ito? Invitation sa kung ano man, binyag, kasal o birthday.
Buksan mo para makita mo.
Ay, ito ba yung green money? Ang dami na sa Darwin.
Oo.
Salamat! Pare, pera! <laughs> Malaking bagay ito sa amin sa itaas ni Dodong. Salamat, Darwin.
Walang anuman, Chongberto.
Ang laking bagay nito, ang dami mo na ibigay sa amin. Napasalubong. Paano, pare?
Oh, sige pare.
Darwin, sabihin mo na lang kay Regan tsaka kay Tess, umalis na ako, ha?
Okay. O sige, Chongberto.
O, sige.
Mag-iingat ka, ha?
O, sige. Pare, ha? Salamat dito.
Oh, sige pare.
Sige, Chongberto.
O, sige.
Ingat.
Papasyal na lang ako bago ka umalis. Sige, Darwin. Darwin.
Ay, tuloy na po namin mga bossing.
Laro na kayo. Sige.
Tara, salamat.
O sige, RJ. May paglaro ka na ron.
Mang Ramon, napapansin ho namin ilang araw na lagi kayong nakatingin sa puno.
Ah, dati mo lagi kinakausap ang puno. Sumasagot ba naman ang puno?
Ay, tanga! Sasagot ba yung puno? Ay, puno yun! Gago ka pa! Umiilag ka pa.
Eh, alam ninyo, meron lang kasi akong iniisip eh. Nag-aalala lang ako kina Ramon. Baka kung nangyayari sa kanila. Ako'y nagdadasal palagi.
Nagdadasal? May balak kang magpare?
Bakit? Hindi naman sa gayon. Alam mo, pinagdarasal ko na kahit manawari, walang mangyaring masama sa kanila. Kasi alam na ninyo, abala ako sa trabaho. Marami akong kompromiso kay Mayor. Dapat ito matapos ng maaga. Eh wala pa sila. Nag-aalala lang ako baka may masama nangyari sa kanila.
Eh, sana, Mang Ramon, sana sumunod kayo sa taas para nalalaman nyo kung may nangyayari sa kanila.
Kaya mo, gagawa tayo ng paraan para malaman natin kung nangyayari sa kanila.
Sana naman, walang masamang mangyari sa kanila.
At saka, Mang Ramon, pasensya na po kayo sa iniisip namin sa inyo, ha. Akala namin, may ganyan kayo. Wala po pala, may ganun po pala kayo. Ay, nagbibiro lang ho ako.
Ay, hindi bali ah. At saka, pasensya na rin kayo din sa mga baka napagkamalan ko kasi kayo, nakasamahan kayo ng masasamang tao na nagtotroso sa taas.
Ay, hindi po.
Buti naman kung gayon.
Sige po.
O, sige.
Salamat po. Tuloy na po kami.
Salamat, sige.
Wala naman palang ano.
Tagay mo na naman!
Ayaw!
Naman!
Kayo, ba kayo uminom?
Pare! Tumate! Bago mukha!
Hindi ba mukha yan? Ang gara ng suot,
Nga.
Parang Sandali! Ang forma mo ngayon ah! Parang groovy ka! Mapera-mapera ang dating mo ah!
Ano ba yan? Bakit? Naninibago kayo ha? Obvious ba?
Pare, agawin mo na! Marami
Akin to eh!
Teka, teka! Saan galing to?
Hoy! Huwag mo hawakan na! State dalaman yan! Bigay yan sa akin ng pamangkin ko galing Amerika. Huwag niyo pakikialaman yan.
Teka, teka! Galing kasi! Imported! Bagian mo naman kami!
Para sa amin daw!
Tulungan natin yung mama.
Mama, mama, tayo dyan! Dudong, ay patay na yata itong mamang ito.
Hindi pa ako patay. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako.
Jomberto!
Tay! Tay!
Ikaw pala yun! Naku, mabubugbog ka talaga sa style mong yan. Tingnan mo porma mo. Tulungan din, Dudong.
Tulungan niyo ako.
Tulungan din.
Sa maleta ko, kunin niyo. Dudong, mahalaga yan.
Oh, Hepe!
Magandang umaga po, Mayor.
Magandang umaga. Sige, maupo ka.
Mayor, narito na po yung pinapalo up yung kaso sa akin.
Ah, mabuti. Ah, Chong? Ah. Chong, alam mo na kung anong trabaho mo pag narito sa bahay, ha?
Yes, Mayor!
Oh.
Ya! Ya! Ya!
Oh, oh!
Ya!
Sige na, sige na, sige na. Pumunta ka na doon sa trabaho mo.
Mayor, swerte mo na ng bodyguard mo. Isipin mo na sa bahay, papractice ng karate. Sige po, Mayor. Alis na ako.
Oh, sige, Hepe.
Ah, Mayor.
Oh.
Pwede, pagamit mo na si Arminio.
Oh, sige. Dumiretso ka na lang doon sa CR.
Salamat po, Mayor.
Ya! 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 Ay! Nandito! Ang iilit na ako. Ya! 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 La! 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 Ya! Ya! Ay, ganda!
Ay, baklang bodyguard ni Mayor.
La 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 la.
Walang hiya ka. Nadali mo ko, kala ko, bodyguard ka.
Pogi mo.
Inodoro lang pala katapat mo.
Oh, ay, bakla niya niya la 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 la.
Bakla!
Ah, Hepe.
Mayor.
Hindi ko nga pala nasabi sa'yo. In-applyan dito ni Butcho janitor.
Anong maganda? Ha?
Sinasama ko lamang siya kapag may lakad ako.
Ayoko yan.
Alam mo na kasi sa panahon ngayon, mahirap pag walang kasama.
Malakas yan. Ha? Maganda po.
Tapo, tapo. Mag-apply po ng trabaho po.
Bagay nga, Mayor. Ah, Mayor, sige po, Mayor. Tuloy na po ako. Oh!
Kala ko ba iihi ka?
Kanina pa, Mayor, tapos, oh. Mayor.
Dodong, kung sumama ka kahapon sa bayan, ang galing na nagturo ng gitara at piano eh.
Hindi talaga ako pwede, Bokyo eh. Sige, paano nga?
Dodong! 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 Dodong!
Mang Berto, pupunta ba kayo sa abroad? Sasama po ako.
Hindi ako mag-a-abroad, Bokyo. Ito yung mga pasalubong sa amin. Galing Amerika ito para kay Dodong ito, tsaka sa akin. Galing doon sa pamangkin ko kay Darwin. Oh, Dodong. Bagong-bago yan.
Ito ka pa, oh.
No, ang ganda.
Suotin mo yan, ha? Nasaan si Polding?
Tay, nasa labas po.
Mang Berto, meron po ba ako?
Ah, wala. Kasi ang lalaki nito eh. Mga pang malaki na ito eh. Sa susunod, sasabihin ko doon sa pamangkin ko, doon sa kay Darwin. Padalhan ka rin, ha? Dodong, mabuti. Dumating kayo kanina ni Polding. Kung nagkataon, natangay lahat itong pasalubong sa atin ng Tito Darwin mo. Sandali. Dodong?
Tay po.
Ah, hindi ba nakikita yung sobrang puti?
Tay, wala po ako nakitang sobrang puti.
Naku, sa kaya napunta yun? Kaya?
Tay, ito po ba ang hinahanap nyo?
Yan nga! Alam mo, alaman ito, Dodong, dollar. Napakalaking pera ito, galing sa Tito Darwin mo. Mabuti, ikaw nakakuha.
Dito na naman ako kay Mayor. Maliwanag ang usapan namin. Babalik sila. Hanggang ngayon, wala pa sila. Eh, paano itong kompromiso kay Mayor?
Dodong, Dodong. Sumama ka sa akin, ang tatay mo.
Ano po nangyari, Tay?
Sumama.
Dodong! Tara, sumama ka.
Paano si Gilberto?
Tay! Anong ginagawa niyo?
Dodong, siguro sa sobrang pagod ko eh. Pagod na pagod ako eh. Saka sisinsin natin para makuha natin ang kayamanan sa loob ng kuweba. Kung ano-ano itong ginagawa ko.
Pati po itong kawayan ginagawa niyo manibela. Tayo na po. Papasok na po ulit tayo sa kuweba.
O sige, baka malapit na niya makuha yung kayamanan. Ayun na.
Huwag mong intindihin yun. Berto! Berto! May nakuha kami mga gamit ng Hapon.
Berto, kuhanin mo. Sabi nga ako. Sige, Roman. Baka meron pa. Baka susunod niya, kayamanan. Gasera. Gasera ito ah. Luma-luma na ito ah. Dodong, sa hapon ito. Sige, Roman.
Mang Roman, lahat po ng gamit ng Hapon, bato niyo sa akin.
Oo, sige. Sige, Roman. Baka marami pa yan. Okay. Oh, meron pa ata.
Dodong! Saluhin mo!
Oh!
Dodong! Eto ba?
Bayoneta ito ah. Sige, sige Roman. Marami yan. Marami yan. Sige. Baka susunod niya, kayamanan na. Sige, hukay pa.
Dodong! Salo!
Ha?
Dodong, huwag ka matakot. Patay na ito eh. Bungo siguro ng hapon to eh. Aliit ng ulo eh.
Dodong! Meron pa! Saluhin mo!
Mang Roman, sabi ko gamit ng Hapon, hindi bungo ng Hapon.
Berto, may pakbong, mga baril ng Hapon.
Oo nga, mga luma-luma na yan. May pistola pa. Ito yung German Lager. Parang pumutok pa eh. Pumutok pa nga to eh.
Ibig mo sabihin, marami kayo nakuha ang gamit ng Hapon?
Oo, marami.
At meron pang nakuha mga buto ng Hapon. At ang mga baril. Teka, teka, pakbom!
Pakbom! Ano yun? Pagkain ng Hapon?
Ugok! Hanggang ngayon, tanga ka pa rin! Baril yun, pumuputok, teka, teka, pumuputok yun. Pati ba baril ng Hapon, ginagawa mong pagkain? Bubo! Nagets you!
Abdul, baka totoo ang sinasabi ng mokong na ito.
Bakit magtiteka pa tayo dito?
Pero hindi totoo ang treasure. Yan ang litsi ang lolo ko eh. Nagkahirap-hirap. Tandaan nyo, kung totoo ang treasure. Ha? Hoy, Luglog! Tandaan mo ito. Ipapabutol ko ang braso ko. Ang totoo ang treasure. Naintindihan nyo?
Mapapalad kayo, mga ama, at sa inyo pinagkakaloob ang tatlong kaban na ginto.
Tatlong kaban ng ginto?
Oo, mga ama, dahil kayo ay mayroong mabubuting kalooban, maliban sa isa.
Maliban sa isa?
Si Pulding lang ang wala rito, ah.
Wala ang ermitanyo.
Wala nga. Saan napunta?
Kaya nga.
Roman, saan mo ba kinuha yung ermitanyo?
Ba, hindi ko alam. Ang alam ko, ikaw ang kumuha ng ermitanyo.
Toro, baka ikaw. Saan mo nakuha yan?
Lalo naman hindi ako.
Baka naman si Pulding. Si Pulding nga siguro. Wala siya rito eh.
Wala nga siya.
Tay, kumain na po kayo. Nakahanda na po ang pagkain.
Umuna ka na, Dodong. Di pa ako nagugutom eh.
Tay, nanghihingi po ng pagkain yung matanda.
Ibigay mo na lang sa matanda pagkain ko. Hindi pa naman ako nagugutom eh.
Sige po, Tay. Nalaglag po ito sa matanda.
Nasaan yung matanda?
Tay, naalala ko na. Ayun yung matandang binigyan natin ng pagkain.
Oo nga, Dodong. Ang matanda at itong ermitanyo ay iisa. At alam niya na tatlong kaban ng ginto ang nakabaon dito.
Ay dumating na albularyo. Dinasalan na at nag-alay. Tatlong kaban na ginto. Tapos naglaho ang albularyo. Maniwala kayo.
Ano? Ang ibig mo sabihin? Tatlong kaban ng ginto.
Oo.
At bigla naglaho ang albularyo na yan? Ay, kwak doktor na.
Oo! Kitang-kita ng dalawang mata ko. Doon nga sila natulog kagabi. Doon sila natulog kagabi? Eh bakit narito ka? Dapat doon ka rin natulog. Siyempre, mga kasama. Abdul, kaya ako narito para ipalita sa inyo.
Tol, wala namang masama kung maniniwala tayo sa bubong ito eh.
Walang masama, bakit hindi natin tiktikan at subukan?
Hoy! Baka niloloko mo lang kami, ha? Malilintikan ka sa amin!
Totoo ang lahat ng sinasabi ko. Maniwala kayo. Bakit ko kayo lolokohin?
Ay, ginay nagkakaintindihan. <laughs> Mukhang mamalasin ang braso ko.
Kulding, si Dodong, hindi ko nakikita.
You know, Gilberto, ang galing pala magpiano ni Dudong.
Ano ang galing? Talaga si Dodong, kahit nasa loob ng kuweba, piano pa rin ang iniisip. Sandali ha, tuloy lang ninyo dyan. Dodong! Dodong! Ano pinagagagawa mo?
Tay, nagpa-practice lang po ako ng piano.
Nagpa-practice ng piano, pati itong upuan natin, ginawa mong piano. Tayo na! Gumawa na tayo ron.
Mga anak, Totoy, maiwan ko kayo rito ha. At
Bakit po, Tay? Saan po ang punta niyo?
doon sa taas sa bundok, susundan ko ang suruman mo at saka si katuro mo. Dito lang kayo ha. Bentot, bantay.
May matutulong po ba kami sa inyo, Mang Dong?
Oo, sige, ganito ang gawin natin ha. Punta kayo sa munisipyo. Bumaba kayo ng bundok. Humingi kayo ng tulong kay Mayor o kay Hepe.
Bakit po? Ano po nangyari kay Mayor at kay Hepe?
Pakinggan lang ninyo mabuti. Sabihin nyo, sumunod doon sa bundok. Doon sa Mayagay, sa pulang lupa. Alam na ni Mayor yon kung saan yon. Naintindihan nyo?